Kapag nasa gitna ng krisis, ng isang emergency o kahit ng anong medical na sitwasyon na kailangan ng agarang atensyon, mas malaki yung posibilidad na makakaligtas ka o makakapagligtas ka ng buhay ng iba kung alam mo kung ano yung mga dapat mong gawin. Kaya ngayong araw ay may makakasama po tayo, no, na magbabahagi sa atin ng kaalaman kung ano nga ba yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin kapag may emergency. Ngayon po ay makakasama natin dyan si Doc Louie Ocampo, Managing Director ng Ronin Emergency Medical Service. Magandang umaga po, Doc Louie, at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Ay, magandang umaga, Audrey. At maraming salamat at narito kami sa RSP, Rise and Shine Pilipinas.
Okay, Doc Louie, no, lahat naman siguro ng mga Pilipino nakaranas na ng emergency, lalo na kapag bumabiyahe tayo sa kalsada, may mga nakikita tayo, may mga nadidisgrasya, may mga sitwasyon na binabaha tayo, lumilindol. So kapag ganito po ang sitwasyon, ano po ba yung mga dapat at hindi dapat gawin?
Well, with regards to emergency, nag-create ako ng mas madali nating tandaan. Tandaan natin yung RSP.
Uy, parang Rise and Shine Pilipinas, ah.
So, Rise and Shine Pilipinas.
Oo.
No? So, R is a response plan. So, pagka nangyari yung tinatawag nating the big one, so i-activate ng government natin yung response plan, kung ano yung mga gagawin. And at the same time, yung S, yung mga services, like yung command center, i-activate yan. Yung communication, i-activate yan. At saka yung mga emergency medical service na katulad ni Ronin, na nagbibigay na isa sa 100% supporter ng ating gobyerno na makatulong sa mga emergency incident sa ating bansa.
Okay. Paalam.
At yung letter P nga pala, no, importante yung public information. So RSP ang importante.
Okay, Doc Louie, pag-usapan po natin itong grupo nyo, no? Ronin Emergency Medical Service. So, 24 hours, kapag kayo po'y kinailangan, ano, meron kayong mga hotline, pwede kayong makontak, ano, darating po ang Ronin.
Yes, darating ang Ronin dahil sa importante sa atin yung handa tayo. At ang maganda kay Ronin, ang lahat ng ating mga ambulances ay advanced life support. Meaning, kumpleto tayo ng gamit. May defibrillator, may mechanical ventilator, merong oxygen, may gamot, may nurse, may doktor. Kung kailangan nila, automatic, 24/7, may tawag, may tawag kami, walang tawag, yung mga emergency medical technician natin, yung mga nurses and doctor, nakaantabay yan 24/7 sa mga area na meron tayong command center.
Okay. Binanggit niyo na po, area, no? So dito po ba yan within Metro Manila lamang?
Ang operation natin ngayon ay nasa NCR, meron tayo sa Iloilo City, So Iloilo, meron din tayo sa Angeles, Pampanga, at meron din tayo sa Boracay, at soon magkakaroon tayo sa Bohol. At ang pangarap ni Ronin ay mag-operate ang Ronin sa major cities sa buong Pilipinas kasi napakalaki talaga nung tinatawag nating gap with regards sa emergency response plan.
Okay, pag-usapan po natin yung mga emergency situation, sir. Ano? So, Doc Louie, halimbawang may kasama ka, kasama mo yung pamilya mo, no? Tapos may nangyaring emergency, disgrasya. Ano ba yung dapat gawin ng mga, kumbaga, able pa, no? Yung kaya pang makapagdesisyon ng tama?
Number one, kailangan calm muna tayo. Usually kapag may emergency, kahit sabihin mong nasa medical field ka, nagkakaroon tayo ng panic, nagpapanik tayo. Tapos nagkakaroon tayo ng sumisigaw, nawawala na tayo ng sa wisyo, dapat stay calm. Tapos i-ready natin yung sarili natin. Tapos i-check natin kung ano yung kalagayan nung may emergency. At importante yung alam natin kagad kung sino yung tatawagan natin para mabilis kagad makarating yung tinatawag nating tulong na emergency sa mga nangangailangan.
Well, minsan kasi ang emergency nangyayari sa mga isolated na lugar, no? Kaya importante yung sinabi mo, kailangan yung mga hotline numbers na yan nakalista na sa cellphone mo para agad mo silang matatawagan. Pero gayon pa man, pag-usapan po natin yung the big one na binabanggit nyo kanina. Ito yung malakas na pagyanig na posibleng mangyari sa ating dito sa Metro Manila, no? Handa po ba ang Pilipinas para dito?
Maraming ginagawa ang ating gobyerno sa itong tinatawag nating the big one. Like yung mga drill, importante yung ginagawa nating drill. Ginagawang yung information dissemination, very important talaga yan kasi hindi natin alam kung kailan tatama ito. Pero importante sa ating mga kababayan, yung bang lagi tayong handa. Lalong-lalo na kung sa bahay natin or sa opisina natin, i-check natin yung mga dadaanan, kung ano ba dun yung pwedeng matumba. So kung alam mong matutumba yon, dapat itali mo na kagad or i-secure mo na kagad. At kung sakaling nagkaroon ng ganong pangyayari, sino yung mga dapat nating tawagan? At ang Ronin ay isa sa tumutulong sa talagang kakulangan, no? Kasi talagang pagka nangyari yan, lahat ng agency, lahat i-activate. So kasama si Ronin dyan para makapag-save tayo ng mas maraming buhay.
Well, Doc Louie, malaman ko lamang ano, recently nakaranas po tayo ng matinding pagbaha dito sa Metro Manila. Ano po ba yung naging tulong mula sa inyo?
Ang talagang challenge natin dyan, syempre pagkabaha, pagkapuno na, hindi na makakapasok yung ating ambulansya.
Ambulansya.
Pero sa Boracay, meron kaming inaayos doon na magkakaroon tayo doon ng jet ski medics.
Oo.
So, para di ba yung mga nag-ano doon, nagsiswimming o kung ano mang mga activities. Pero dito sa NCR, meron tayo at saka sa Iloilo at saka sa Pampanga, meron tayong tinatawag nating biker medics. Yun naman yung kung sakaling traffic, yun kagad yung first responder habang naghihintay sa ating ambulance. Pero kapag ka talaga baha, wala tayong magagawa kasi hindi makakapunta yung ano. Pero soon, magkakaroon tayo ng Ronin boat na pwede nang makalusot sa baha.
Okay. Doc Louie, importante rin po yung first aid. Ano? At mas maganda, mas maraming Pilipino yung nakakaalam nito. Kayo po ba yung nagko-conduct din ng mga seminar para turuan yung mga komunidad patungkol sa mga first aid?
Yes, nagko-conduct tayo ng basic life support training, mga first aid training sa bawat barangay, sa bawat subdivision, sa bawat company para mas magkaroon tayo ng mas malawak na kaalaman with regard sa emergency o tinatawag nating response kagad na pwedeng gawin para sa first aid para yung mga tao, mas marami tayong masave.
Okay, Doc Louie, bilang panghuli, ang inyo pong paalala sa ating mga ka-RSP sakaling magkaroon sila ng emergency situation.
Ang paalala natin kung sakaling magkaroon tayo ng emergency situation, number one is stay calm. So i-check natin muna yung sarili natin para makapag-isip tayo kung sino yung mga tatawagan natin. At dapat alam natin yung numero ng mga emergency service na katulad ni Ronin, kung sakaling may ganung pangyayari, matatawagan kagad natin. At importante sa atin yung huwag tayong magpanik. Kasi karamihan talaga nagpapanik. At importante yung mayroong alam. So kaya nga importante yung training, importante yung tinatawag nating saving lives information kasi sa oras ng pangangailangan, dun lumalabas yan.
Alright, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga. Nakapanayam po natin si Doc Louie. Again, maraming salamat po.
Thank you.